You said it is recent?
Yesterday.
Oh, ang akala ay ah, twenty twenty-two, ah sorry, twenty twenty-two campaign ads to. Mm. Dahil sa mas na-describe ang kapanahunan ng nakaraang administrasyon dun sa nasabing campaign ads. Unang-una, ah, meron silang sinabi, teka lang po, tungkol sa madilim, wait lang, saan ba yan? Ayun. Itim ngayon ang kulay ng bansa. Sa gutom at krimen nagluluksa. So, pag sinabi ba natin na itim ngayon ang kulay, mas madidescribe siguro natin nung nakaraang administrasyon na sobrang itim at ngayon ay papaliwanag sa panahon ng kasalukuyang administrasyon. Hindi man ganun pa kaputi, pero patungo na doon. Unang-una po, may binanggit sila tungkol sa kagutuman. Tandaan po natin na ayon po sa records na rin po na naipaba, naibaba ang ah, poverty incidence sa panahon ng twenty twenty-three, um, fifteen point five percent in twenty twenty-three mula sa eighteen point one percent in twenty twenty-one.
You are citing data from?
Okay, this is from um, uh, by ito, uh, author or uh, writer is Dim Sum Daily, Hong Kong. Okay, meron din po tayo dito. Ito po ay galing din mismo uh, sa report din po ni uh, Secretary Balisacan. Okay? Meron din po tayo dito na pinalabas. Uh, ito naman ay galing kay uh, Philippine Star, Delon Por Porcalia. Uh, meron pong naitala na seven point two trillion na utang ang dating administrasyon at dahil po dito ay uh, patuloy pa rin po natin binabayaran sa kasalukuyang administrasyon. At uh, sinasabi nila na tungkol sa krimen, tandaan po natin na meron din po na pinalabas na statistics at ito'y inayunan na rin po ng matagal ni uh, Senate President uh, Chiz Escudero. Na sa panahon po ngayon ay mas mababa po ang crime rate as compared po sa nakalaang karaang administrasyon. At uh, sinasabi rin po ni Senator Imee, gutom na ang sikmura. Pinaliwanag ko na po yan about the poverty incidents. At uh, gutom pa sa hustisya.
Pero hindi po ba yung ibang mga kamag-anak, in particular po, babanggitin ko, ito ay galing sa panulat ni Christina Chi ng Philippine Philstar dot com. Sinabi po ni, uh, and I quote na po sa kanyang panulat, Dalia Cuartero, whose son was killed during a drug operation in twenty sixteen, described feeling overwhelmed with tears of joy, tears upon hearing of Duterte's arrest. So dito pa lamang, marami na rin po nagsasabi na paunti-unti ay nabibigyan ng liwanag ang mga pangyayari. So, mas maganda po siguro mabanggit natin na ang mga botante po dapat ay maging, kukunin ko po yung sticker na nakasulat kay Madam, maging mapanuri. Huwag pong magpaloko sa mga sinasabi sa iilang campaign ads. Alamin ang katotohanan, iwasan ang fake news. Dignidad mo, boto mo. Kinopya ko po yan lahat mula sa kanyang sticker. Yun lamang po.